Tulungan mo ako.
Mm-mm.
Ako best friend niya.
Natitense lang ako pagkakausap ko eh, ano, cum laude.
Well, I'm not calling that.
Valedictorian. Oh, di ba sabi mo kahapon?
Mm-mm. Mayaman niya ako dati, di ba?
Oo.
Nagastos ko yung four point seven million. Nagastos ko yung lahat sa mga kaibigan ko.
Mm-mm.
Tapos hanggang sa naghirap na ako ng ganito. Ay, ito na ako ngayon.
Mm-mm.
Ang gusto ko talagang mangyari yung maging maayos ang buhay.
Mm-mm.
That is what you want to help me.
Yeah.
Yan.
Ah, wag mo na Inglesin, dudugo ilong ko eh. Kahit anong laki ng ilong ko, pag Inglisan, dudugo yan. <laughs>
Huwag mo na akong paligo ngayon.
No, maligo tayong dalawa sabay. Kung kinakailangan sabay tayo maligo para maging malinis ka, gagawin ko.
Saan pa yun? Ano ba yan?
Sa ano tayo, Wensha Spa.
Ay!
Yun lang, sana tutulungan ka namin. Tulungan mo rin yung sarili mo. Pilitin natin na ah, kalimutan yung mga bisyo. Kailangan magbago talaga tayo.
Mm-mm. Hindi naman ako nagdodroga.
Are you sure? Bumalik na tayo sa area kung saan natin ah, nakita si Valerie. Dahil usapan namin is eleven to twelve. So, wala pa rin siyang tsinelas. Okay, pupuntahan ko siya. Sabi niya kahapon magbibihis talaga siya. At ah, sabi niya lalaking lalaki na. So, mga kababayan, ah, pakikiramdaman muna natin ang lahat-lahat eh. Pero totoo naman lahat yung sinabi niya mga kababayan, na siya po ay dating ah, fashion icon. Nakita namin yung dating ah, Facebook niya. Morning!
Good morning, good morning, good morning, good morning. Ay, baby, good morning.
Kumusta ka na? Bakit ang dungis mo? Sabi mo maligo ka.
Naligo nga ako. Pinaligo niya ako niya. Yan, promise. Tapos bumili ako, pumunta ako ng Quiapo.
Oo.
Bumili ako ng damit. So, naligo kasi ang natulog ako sa bahay.
Natulog na po siya dito.
Di ba wala akong bahay ng ating tirahan? Tulungan mo kung
Mm-mm.
Ako best friend niya.
matanggal. Kung kumayo na ako. Oh, ako naman naligo na ako. Ang puti-puti ko na ngayon.
Sila nga sabi ko sila Doc na ngayon eh.
Oo, ang puti-puti ko na ngayon.
Kanina.
Oh. Ligo ako.
Kita na lang.
Well, isama niyo na ako sa iyong mga pangarap.
<laughs> Oo.
That's it. Ano ba? Ano ba kulang sa akin? Nag-alala ko sa Amerika. Oh.
Ang,
Bumili ka ng damit mo? Sabi ko bibili ka damit.
oh, may meron sa sako ah. Ando nilagay. Siyempre, mahuhuli ng mga ano, mahuhuli ng mga ng mga D P W S o D P S, ayun, anduan.
Dito lang talaga kami natutulog.
Bumili ako, ang dami kong damit na binili.
Hmm?
Kahapon. Ang dami ko. Tapos yung mga natira, pinambili ko ng oh my God. Alam mo na.
Pinamili mo ng?
Ayun, thank you so much talaga. Oh my God. Kayo talaga.
Sige, sama ka sa akin. Oo.
Ngayon na?
Oo.
Okay.
Dito ka, halika.
Hmm?
Eh, ano mo na lang siya.
Baka ma...
Okay. So, kailangan maligo ka muna.
Thank you so much. Naligo ako ah.
No. Kailangan ligo pa rin.
Okay.
Tapos, pagkatapos mong maligo, punta tayo sa barbershop.
Okay. And then after that,
After natin, uh, nag-almusal ka na ba?
hindi pa.
Okay.
Ay, diwatan ako nag...
So, mas maganda almusal muna tayo.
Okay, good.
Coffee.
Much better.
Okay, good. And then,
And then what I got? Oh, something.
after natin mag-breakfast o mag-almusal, parang parehas lang yun. Breakfast tsaka almusal, same.
Niloloko mo ba?
Hindi naman. Natitense lang ako pagkakausap ko, ano, cum laude.
Well, I'm not calling that.
Valedictorian. Oh, di ba sabi mo kahapon?
Mm-mm. But, pero, ano, my God.
Mm-mm.
I wasn't going to say anything about you. That's why I, I told you that you were going to help me.
Yeah.
Well,
Ah, wag mo na Englishin, dudugo ilong ko eh. Kahit anong laki ng ilong ko, pag Inglisan, dudugo yan. <laughs> Ay!
ay, ang sexy na shirt ko.
Ay, bakit?
Ang sexy.
Sexy. Pati short ko napapansin. Ano ba yan? Ha?
Oh my God. Oh my, thank you so much talaga.
Bakit?
Dahil binalikan niyo ako after
Okay. Gusto ko kasi, kaya ako bumalik, tumu tumutupad naman ako sa usapan.
after the day, uh, the way you promised.
Oo.
At least bumalik ko, di ba?
Yes.
Thank you talaga so much. Marami pong salamat talaga.
Mm-mm.
At Diyos ko, tinupad talaga ni Kuya, ano, well, well, ayaw ko na magbanggit ng salita.
Ano? Saan mo gusto mag saan mo gusto mag-almusal? Gusto ko yung tahimik para mapag-usap, mapagkwentuhan kami.
Okay.
Ayoko sa McDo kasi maingay.
It's depend on you.
Periski, tahimik na lugar please.
Maraming salamat talaga so much.
Mm-mm.
My God.
Tutulungan ka namin sa abot ng aming makakaya.
Sa sobrang dami ng mga ma- ano, oh, sa bagay, ano, daming mga, siyempre, pwedeng tulungan sa, iba, sa ibang lugar.
Sobra ng...
Tapos, napili ako.
Oo.
Thank you so much talaga.
Mm-mm.
Oh my God.
Hindi, after ka namin tulungan, sunod naman sila.
May iba pa. Oh, thank you so much.
One at a time naman eh. Okay. Pero, yun lang, sana tutulungan ka namin. Tulungan mo rin yung sarili mo. Pilitin natin na uh, kalimutan yung mga bisyo. Kailangan magbago talaga tayo.
Mm-mm. Hindi naman ako nagdodraw.
Are you sure?
Yeah, I promised.
You promise? Papadrug test kita?
Yes, yeah. You can do that.
Sorry ah.
Ano lang yan, yung alak lang.
Alak lang.
Ganun lang.
Oo.
Pero, ang gusto ko talagang umi, umi na talaga ako ng Batangas.
Liligo mo
Oo, gusto. Sinong uuwian mo sa Batangas?
Well, sila, sila Mami Hira Margox Paselan.
Mm.
Mm, isearch mo pa sa Facebook.
Oo.
Hindi ko alam kung magka, magkaibigan kami ni ni Diwata po. Tapos ngayon, ang sama-sama na ng ugali niya. Mm, ganun.
Kaya wag, wag na natin isama si Diwata.
Huwag na natin pag-usapan sila.
Oo, baka magalit sila sa akin.
Oh, ah.
Pag-usapan lang natin yung sa buhay mo, kung paano ka namin matulungan.
Mm, oh, gusto kong umuwi ng Batangas o kaya magkaroon ng kabuhayan kaya dito.
Paano.
Katulad kay Diwata. Chef ako eh.
Mm-mm.
Chef ako na magaling ako ng chef.
Sige. Sino yung kasama mo?
Nag-aral. Yan.
Oo.
Yung bakla.
Oo.
Yun yung naging kasama ko rin nung knockdown dati.
Mm. Ah, okay.
So, ang gusto ko talaga yung magkaroon ng
So, kaibigan mo yon. Kasama mo yon hanggang ngayon.
Mm-mm.
Bakit siya okay siya? Bakit malinis siya? Bakit ikaw hindi okay?
Kasi palagi siyang naliligo doon sa tapat.
O eh, ikaw, ba't hindi ka naligo parati?
Ay, naku, hindi ko naligo kasi ngayon babalagbag ako ng mamalimos.
Ah, namamalimos ka.
Mm.
Okay.
Kasi wala akong kapera-pera. Ano gagawin ko? Anong pagkain ko sa araw-araw?
Saan natin siya paliguin? Shelter ni ano, Perjoy? Ha? Oo. Pero gusto ko almusal muna siya. Almusal muna. Kasi nagugutom siya.
Mm-mm. Tapos shelter.
Mm-mm. Doon ka maligo.
Tapos doon,
Pagkatapos doon, pagkatapos maligo, bihis damit, kailangan pantalon, kailangan may tsinelas, and then barbershop tayo.
okay. Saan magbe-barbershop?
Maghahanap ako dyan. Saan mo gusto?
David T. House?
Seryoso?
David T. House, meron ba doon?
Hindi nga, ikaw, seryoso? Talaga?
Tingnan natin. Kailangan gusto ko ano? Pogi. O ano ba gusto mo? Pogi o maganda?
Siyempre, maganda.
Ay, maganda. Tanggalin natin to mga ano. Patanggal natin yung lahat.
Siya, saan yun?
Ah, dyan, basta dyan lang.
Mm-mm.
Ala alam mo naman tong lugar na to, ano?
Marami bang... Mm.
Kabisado mo to.
Oh, oh, kabisado ko.
Na-upload ko na yung uh, first meet natin.
Mm. Thank you so much.
So, may mangilan-ngilan kasi kaka-upload ko lang pa lang naman. May mga nakila, nakakilala sa'yo. So, anong masasabi mo sa mga tagapanood natin? Nagtatanong sila eh kung bakit daw at ano nangyari sa'yo.
Well,
So, hindi ko naman masagot. Siguro ikaw lang makakasagot nun. Pwede ba?
oh, siyempre mo, mo siyempre, nakilala, model ako, di ba?
Sagutin mo yung tanong.
Alam nyo na yan.
Oo.
Wag, wag na kayo magtanong. Susunod na, na susunod na kabanata ng buhay ko, mamayang konti.
Oo.
Kasi papagupitan daw ako, ha? Tapos dadalhin ako doon sa may ano, sa may, ang tawag doon, shelter, shelter?
Oo.
Ayun, sa shelter. Kung saan, mali, para maligo.
Maligo.
Pero hindi naman talaga ako pwedeng maligo talaga.
Bakit?
Ayaw ko maligo. Kasi naligo na ako kanina. Dapat, mm, o tapos ngayon, ayan na ang ang buhay ko.
Hindi, kailangan maligo. Maalikabok ka eh. Mm-mm.
Ayan. Sila, nagpapasalamat po ako sa kanila, mga kababayan ko. Mga hinahon kayo dahil dapat lahat.
Mm-mm.
Dapat kinahanglan o guma kung diri nila maaram, buwas na nga ni kung ano man ang sistema na itatabo hakon.
Ay.
Nagpapaalam ko sa inyo. Salamat talaga so much. Ayan. Mamaya na, mamaya magpapaliwanag ulit ako mamaya.
Pagka busog na, ano? Pagka nakakain ka na.
Ah, yes. Mamaya na konting-konti, magpapaliwanag ako sa aking mga taga-sunod.
Mm-mm.
Ako si Percival Quimada. Magpapakilala para sa inyo. Kaibigan ko si Diwata, pero tinatakwil ko na yan. He will never be me. Thank you so much. <laughs>
<laughs> Bakit ba ang laki ng galit mo kay Diwata? Sabi ko, wag na nating isama si Diwata eh. Hindi ta.
Paano huminga ako pagkain doon? Hindi ako binigyan. Kaya ganun. Well, and at this time,
Mm-mm.
Ang gusto ko talagang mangyari yung maging maayos ang buhay.
Mm-mm. Sa Little Tokyo natin siya pakainin.
Yung, wow.
Tahimik doon.
Yun. Huwag mo na akong paligo ngayon.
No, maligo tayong dalawa sabay. Kung kinakailangan sabay tayo maligo para maging malinis ka, gagawin ko.
<laughs> Saan ba yun? Ano ba yan?
Sa ano tayo, Wensha Spa.
Ay!
Alam mo yon?
May, may spa pa doon?
Yes.
Alam ko yun yung win, Winza.
Alam mo yung Wensha Spa?
Yes.
Nung binata ako,
Yes. Yung mayaman pa ako, alam ko yun.
oh, uh, nung mayaman ka pa, yes. Mga foreigner ang mga kasama ko doon, nalilig.
Yeah. Tapos may ano pa doon, may, ang tawag dito? Yung jacuzzi.
Oh, yes, yes. Tatlo yung jacuzzi nila doon.
Oh my God.
May menthol.
Sa when,
<laughs> May flavor. Menthol, tapos cha, di ba?
yeah.
And then hot.
Sa, sa may ano yun ha?
Tatlo yon yung jacuzzi na yon na malalaki.
Yung sa may malapit sa Tomas Morato ha?
Yeah, perfect. Ba't alam mo?
Mayaman niya ako dati, di ba?
Oo. So, nung mayaman ka, ano yung mga ginagawa mo usually?
Tapos,
Daily routine ng buhay mo nung mayaman ka pa.
well,
Siyempre, magandang uh, lalaki.
kunin mo ang camera dali.
Ha?
Ah, siyempre, yung, yung dati, yung mayaman ako, yung ikinasal ako sa Europe, sa Portugal, yung dole, ah, yung, ah, yung return ko talaga, papunta ako Pilipinas every Friday.
Oo. Oo. Mm. Sa Little Tokyo. Mm. Mm.
Tapos lipad ako doon sa ibang bansa na ano, naghiwalay kami. Pinili ko yung maging ano. Tapos ito nagastos ko yung four point seven million. Nagastos ko yung lahat sa mga kaibigan ko.
Mm.
Tapos hanggang sa naghirap na ako ng ganito. Ay, ito na ako ngayon.
Mm.
Pero pagod na pagod ako. Pero nat- natapos ko yung culinary.
Mm. Ah, natapos mong culinary. Yung mga, nung time na four point million yung nasa palad mo, top four point seven M, inubos ninyo ng mga kaibigan mo.
four point seven. Mm-mm, nakatira ako sa hotel.
Okay.
Sa Angeles, tapos dito sa Manila.
Mm-mm.
Tapos, uh, dito sa ano, yung hotel na to sa may Quiapo.
Mm-mm. Ah, hindi ko alam yan.
Mm, yung mumurahing hotel.
Oo.
Pero, uh, uh, two thousand seven, Saint, uh, ano, Century? Hindi ko alam.
Century Egg?
Hindi, uh, City State.
Ah, okay.
Yun. Yun, yun. So, doon nagsimula. Kilala ko doon.
Kilala ka doon. Pero yung mga kaibigan mo na sinasabi mong naubos ninyo yung four point seven million, asan na sila ngayon?
Wala na.
Bakit?
Hindi ko alam sa kanila. Pero in, may iniwan ako. Di ba sinabi ko may iniwan ako ang cellphone doon? Sa may ano, kay, kung tawag ko mahal.
Oo.
Tapos ngayon, ay, nandun pa yun? Yung cellphone na yun?
May cellphone ako, bibigyan kita. Late, later.
Oh my God! Oh my God!
Later, pagka natapos natin mag-almusal, pagkatapos natin maligo, tapos pagkatapos kita da, oo, dalhin sa parlor
Mm-mm. Thank you. Mm. Sa spa, sa spa. Oh my God, thank you so much talaga. Oh my God.
para makontak kita. Pero pinag-iisipan ko kasi kung paano nga ba magsisimula yung tulong na ibibigay. Although, right now is masasabi natin nagsisimula na. Pero gusto kong malaman kung anong klaseng uh, main na tulong magagawa ko kasi, oh yeah.
Mm. Chef ako.
Pero hindi naman tayo basta, wow.
International chef ako.
So maganda dyan, ayusin na, kung international chef, kailangan ayusin natin yung sarili mo, katawan mo, health mo, and then pwede kang mag-apply ng trabaho sa mga restaurant para doon ka makapagsimula.
Thank you. Mas maganda yan.
Mm-mm. Oo.
Mm.
Kasi kung uh, kasi kung uh, magtatayo tayo ng ano eh masyadong malaki ang uh, investment at hindi ko kaya yon.
Agree ako dyan. At saka ano, at saka ano yun, yung <clears throat> hindi masyadong ano yun eh.
Oo. At saka ako, alam mo, is, yes.
At saka complicated yun.
At saka ako, sasabihin ko na sa'yo totoo, small charity vlogger lang ako.
It doesn't matter.
Yeah. Kaya, yun lang, tatry ko lang kung anong pwede kong maitulong sa'yo.
Thank you. Diyos ko, malalaman yun sa Batangas, saka sa Samar, saka sa, sa ibang bansa, siyempre.
Oo. Maghahanap tayo ng restaurant dyan na open, bukas na.
Mm-mm, thank you so much.
Kaya parking ka dyan sa ano. Ayan. Dito kami mga kababayan sa ano, uh, Little Tokyo. Maghahanap lang kami ng uh, mapagkapehan dito. Yes, yes. Parking ka dyan.
Ako po sa Percival Galo Quimada.
Oo.
I'm here. Thank you. At, at isa ako sa natulungan talaga.
Oo, okay.
Isang model, tapos ganito.
Yeah, sunod mo sa kotse.
Ang buhay ko, ganito na. So at last, nagpapasalamat ako na dumating siya sa buhay ko.
Okay.
Okay.
Hanap tayo muna. Oh, baba muna tayo, bro. Hanap tayo ng makainan. <laughs> Okay lang, walang problema yan.
Ay, ang dos.
Customer pa rin tayo. Okay?
Thank you.
Okay. <laughs> Mamaya hanapan kita, bilang kita ng tsinelas.
Dos.
Ha? Okay lang, okay lang, dikit ko na.
Ma, ma, bumili ako ng damit.
Ha?
Bumili ako ng damit kanina. Ay,
Ito binili mo, hindi ako naniniwala binili mo.
hindi, kahapon.
O, asan na yung binili mo kahapon?
Bumili ako. Andon, iniwan ako sa sako.
Loko ka. Morning. May bukas na ba?
Ewan ko sir, kung baka
Okay. Ko-coffee lang kami.
Well, well, well. Ay, wala akong tsinelas, nakakahiya.
Akong bahala. May bukas na dyan, sir?
Ano ba yan? Nakakahiya?
May open na? Huh. Thank you.
Dali, dapat mauna ako.
Oo.
That's wala naman phone. Nakakahiya, wala ako.
No, it's okay. Doesn't matter. Sabi mo nga.
Well, anyway, it's okay. Well,
Naiihi ako.
<laughs> ay!
Oh.
Walang bukas.
Ah, wala pang bukas.
Ay, ito meron.
Huh?
Ah, excuse me, sir. May bukas na po.
Morning! Morning.
Oh my God!
Sinong open na?
Kilala ka pala.
Wala pa.
Thank you so much. Pwede ba mag-wash mo nga?
Oo, halika.
Ay, okay.
Wash, wash your hand.
Ikaw talaga.
Open na kayo?
Good morning, Mamita Amore. Bastard.
Halika, halika.
Batang.
May bukas na? Wala, naghahanap pa kami. McDo, bagsak natin ito. eleven. Oh, eleven. Pero mag-eleven na. Sarap, sarado pa daw.
Sarado? Sarado lahat? Sana hindi na kayo magbukas.
Dito na, tignan natin sa McDo. No? Kahit sa McDo na lang. Coffee. Okay? Let's go.
Thank you so much, bro. Oh my God, sa lahat ng aking mga kakilala. Thank you. Lahat kayo ay aking mga kaibigan. Mahal na mahal ko kayo. Tandaan niyo yan, ha?
Hello po.
Ito, ang nag-iisang Percival Galo Kimada.
Hello, good morning.
Ba, mama! Bakla! Well, well, well. Mm. You're welcome. You're always welcome. Ay?
Saan?
Well, and well.
Sarado, bukas na daw?
Hmm?
Hello? Teka, tignan natin may bukas na daw.
Well, ay mamita amore. Kaya semi grande. Hasta, kaya. Bukas na ba kayo? Ay, ay di pa. Ay, ano ba yun?
Ito yung akin ko yata.
Oo, sarado pa.
<laughs> Askete. Ay,
Halika.
saan ba daddy? Ano ba yan? Nahihilo na ako, daddy, ha?
Ha?
Nahihilo ako.
Nahihilo ka? Ngayon, anong nararamdaman mo na dating mayaman ka,
Nasasaktan ako.
tapos ngayon walang-wala, tap na nam...
Nasasaktan.
Sobrang sakit talaga. Na nawala sa akin ang lahat. Nagpakamatay kaya ako. Dahil di sa dahil sa ano na, nawalan ako ng ano. Nag Diyos.